Everyone! Ako si Robert R. Villar at welcome sa aking vlog. Araw, pag-uusapan natin kung paano nakakatulong ang tamang paggamit ng wika upang mahikayat ang ating mga kamag-aral, hikayat ang iba na makaisa sa gawaing pampaaralan. So, tara, simulan na natin! Natin na ang wika ay isang napakahalagang bahagi ng pakikipagkomunikasyon. Hindi lang basta salita ang wika. Ito ay may kapangyarihan na mag-udyok at magbigay inspirasyon para sa iba. Ang mga anyo at paraan ng paggamit natin ng wika, ito ay magiging malinaw, magalang at nakakaantig upang mahikayat natin sila na makiisa sa ating mga layunin o gawain. Kapag may proyekto sa paaralan o clean-up drive, kapag sinabi mo lang na, "Uy, sumali ka naman," di ba iba yung dating? Yung sa, kapag sinabi mong, "Uy, tara, sama ka bukas, clean up drive tayo. Mas masaya kung mas marami tayo." Nakakaengganyo, di ba? Dahil gumamit ka ng magalang na salita na nagpapakita ng malasakit at pagkakaisa. Kaya sa malinaw ang paggamit natin ng wika, mas naiintindihan tayo mabuti ng iba. Mas na-express natin ang ating mga layunin at mas nahihikayat natin sila na sumama sa atin o makaisa sa atin. Sa salita, ang tamang wika ay nagiging tulay upang magkaroon ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Ang mga kaibigan, sa susunod na may gawain tayong pampaaralan, gumamit tayo ng tamang wika upang magkaroon tayo ng malinaw at may pagkakaisa. Paraan, hindi lang tayo nakikilahok. Nagiging inspirasyon din tayo upang maipakita ang tamang paggamit ng wika. Robert R. Villar, tandaan, tamang wika, tamang gawa, sama-sama makiisa sa gawaing pampaaralan.